Nasasaktan ako. Kaya nung bata ko, lagi akong makagalitin, naiinggit sa ibang
Nakikita ko kay Emman yung isang bata na longing for the approval of his father and longing na makasama niya yung papa niya. At least ngayon okay naman na kasi sa social media nakikita na natin na sinusuportahan siya. At least moral support ni Manny, and even Jinky is very open na sa kanya kasi alam nyo, laging walang kasalanan yung bata. <clears throat> Unang-una, may purpose kaya nabuo yan eh. Maaring sabihin na natin nabuo yan dahil sa kasalanan. Pero may purpose eh. Doon sa mga babae, lalong-lalo na nabiktima ng pambababae ng kanilang asawa, ang dalangin ko lang ay huwag niyong kamuhian yung bata. Kasi wala yang kasalanan. Huwag niyo nang sabihin alaala yan ng pagtataksil ng aking asawa. Yung asawa mo na lang yung awayin mo. Siya yung taksil eh, hindi naman yung bata. Sana yung isip natin beyond that. Dami ko kasing nakikita na makikita ng isip. Hindi naman nila maiwan yung asawa nila. Tapos kamumuhian nila yung bata na anak sa iba. Eh, nasa iyo na nga yung asawa mo eh. O kasama mo na eh. Para saan pang mamuhi ka, di ba? Hate is a useless battle. Actually, ang saya niyan kung yung batang yan magiging kaibigan o very close o ituturing na magkapatid yung anak nyo. Imagine mo na lang sa Bible kung si yung anak ni Moses, nalimutan ko yung una niyang anak niya sa pagiging impatient niya sa pangako ng Diyos. Imagine mo kung yun at si Isaac nagtulungan. Eh kaso, nagkaroon sila ng hidwaan eh, at maraming hidwaan ang sa buong mundo <laughs> hanggang ngayon na dinadanas natin dahil lamang naiinggit yung batang yon kay Isaac. Bible yan. Daming conflict ang nasunod. Ay, nasunod, sorry. Ang daming conflict ang nangyari.
And ikalawa na pwede kong sabihin, merong mga bata naman na ang tatay nila ay narcissist. Walang pagmamahal, walang longing. Sa nakakita ko niyan eh, kasi meron akong isang nakasama panandalian na teacher. Yung teacher na yon ay siya ang panganay ng isang abogado. Yung abogadong yon, teacher ko, professor ko naman. Matandang matanda na yung professor ko na yon. Tapos, ang pinakapanganay niya, yung teacher na nakasama ko. Ganun na lang. No? Tapos, yung sabi ng teacher na yan, alam niyo kung ano? Hindi ko kailangan ng pera ni Papa. Okay naman na ako. Kung walang gustong mag-alaga sa kanya, ako mag-aalaga sa kanya. Ganon kabait yung teacher. Pero bagamat ganon, pinagkakait pa rin ng pamilya ng matandang abogado yung na makasama ng tatay niya yung ano, sinolo na nila yung tatay nila. At ayaw nilang makasama pa o mabisita pa nung pinakapanganay niya. Napakakitid, hindi ba? Lahat na ng pera ng tatay niyo, pagmamahal, atensyon, napakinabangan niyo na yung teacher na sinasabi ko, self-made, dumaan sa hirap, pinag-aral yung sarili para lang maging teacher. Tapos hanggang dulo ng buhay, ang tingin nyo dun sa taong yun, kaagaw nyo sa mana. Kaagaw nyo sa mana. Kaagaw nyo sa mana. Putang ina nyo pala eh. Nakakaawa yung teacher na yun. Hanggang sa namatay yung tatay niya. Hindi niya nakasama. God bless.